那个。 Lola, mami, bakit naman maawa ka sa amin? Kidzuna mo kami. <laughs> Ay! Oh, <do> you know? <laughs> Natawa si Jim. <Gina. laughs> oh, okay, okay,

siya zombie. Okay, okay no more zombie. ay na sa ati Jai. Hindi na zombie sa ati Jai. mo nga siya. Don't take it, don't take it, J. Don't take it, J. Ay ate. So. Ay, hindi pa. Uro kasi J. Yan din. Let's go. Alika na allo don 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 <slurrican> don